Nandun guys, oh. Likusan nila guys. Mga kanuni. Likusan nila ang gapang. Nandun ang gapang guys, oh. Ay, mga kanuni di ay. Nandun mga kanuni yung gapang. Ano no? Ano tumakbo guys? Sabi no? You know, you know. Hindi ba nakita? Sinakita ko eh. Inukuy nila guys. Ang dami guys. Ang dami. Ang dami mga kanuni. Andun mga andun oh. Taktak na sila oh. Taktak na sila mga kanuni. Taktak na sila mga kanuni. Yan sila guys oh. Ay mga kanuni. Yan sila guys oh no. Yan. Yan guys. Yan guys. Yan sila mga kanuni oh. Ayun. True. Tro guys, oh, tro guys. Tro mga kanuni. Ila pang taktakan og otro mga kanuni. Mga kanuni oh, ayun sila mga kanuni oh. Taktak na naman sila mga kanuni. Yun mga kanuni. Taktak na naman. Ano nandito ko? Oh, malayo, malayo sila guys. Ay mga kanuni. Napakamalayo talaga nila mga kanuni. Anong doon sila mga kanuni? Ilang mga kanuni, mayroong ambak dito mga. Naa! Naing layat dire. Guys, inambak guys. Guys, oh, nandun sila mga kanuni. Okay, so guys, ang dami guys.
Guys, sinubay na nila. Ayun, guys. Subay nila kung meron bang nahuli. Nahuli ba nila? I-update update lang, mga kanuni, kay mato sa ulit to. Bye. Guys, nangambak ang ubang isda, guys. Ay, mga kanuni. Nangambak ang mga isda. Eh, punta tayo dun sa payaw. Payaw. Kasi ang lisod talaga daanan. Oh. Nanto si mga kanuni, guys. Oh. Wala pa kaming huli kasi kusog kay mga lukso yung mga isda dito. Ah, meron ng isa na, guys. Nanay kuha, guys. Nanay kuha, mga kanuni.
Meron na ulam.
Meron na, guys. Meron na. Meron ng timbungan. Okay, so
Mga kanuni, tigit na.
Ito na, mga kanuni.
Masyado. Nasa payaw lagi ni Bo, ano yung lalo?
Nasa sa payaw yung ibang isda, guys. Bye, guys. Guys, mayroong natuloy ata dito na isda. Ay, kasag. Yung limasag. Limasag yung nahuli.
Mambak lahat, mga kanuni. Tumalon masyado, mga kanuni. Tumalon, tumalon.
Ang dami sana. Tumalon lahat.
Tumalon talon masyado. Ha? Ada. Tumalon masyado.
Na daw, guys. Guys, na daw, guys. Na daw, mga kanunay, kabuhi.
Sayang, katanggal. Wala pa. Wala pa masyado. Wala masyado, mga kanuni. Mayroon na sana.
Isa pa yung nahuli namin. Tumalon yung ang dami sana, tumalon lang yung iba. Sayang talaga, guys.
Na, kahit nasa dito guys, oh, nangita guys, ito guys.
Dito to kabuk lihat mo. Ha? Lima na yung lihat? Ay, wala to.
Guys, tataw dito guys, oh. Guys, nandito guys, oh, yung nandun yung gaalak guys, oh. Yun guys, oh. Yan dami guys. Kawala mga kanuni, nandun mga kanuni, oh. Oh, aso na nila mga kanuni. Aso na nila. Update update lang mamaya. Meron daw guys. Meron nahuli guys, oh.
Sari.
Kitong guys. Kitong guys. Yung malaking kitong. Kitong mga kanuni. Kitong mga kanuni, oh, malaki.
Tinik masyado mga kanuni, oh.
Tinik daw.
Ang sakit.
Tinik siya guys. Ang sakit-sakit daw. Tunog siya sa kitong. Kitong na malaki.
Ito mga kanuni, oh.
Ang laki guys. Ang laki mga kanuni ng huli namin na kitong.
Kanuni. Isa nang huli.
I-update update lang mamaya mga kanuni.
Ito lang yung nahuli mga kanuni, oh. Ito lang yung nahuli mga kanuni.
Tatlo lang yung nahuli namin guys. Yan guys.
Ito lang yung nahuli mga kanuni. Pila ko dito.
Yan guys, oh. Tatlo lang. Okay, bye bye guys. Bye bye. Bye bye mga kanuni. Love you.